Ito kaya, mas maganda.
Ah, ito, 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 mas maganda. Ito, ano to? Yan.
Asterisk. <laughs>
Siret.
Bola.
Ibabaw ng Tampax. Ito, ah,
Ibabaw ng
ito, ano yan? Hindi.
That.
That.
Ginagamit na ng
That.
Ha?
That.
Hindi.
Kulangot.
Ah, ilalim ng ano, ilalim ng...
Mali, mali. Siret. Ito yung pinagtusukan ng Tampax.
Oo nga, tapos yan yung butas ng ano.
Oo, ito yung butas ng Tampax.
Oh. <laughs>
Ito pa. Ito, ano to?
Parang sinasabihan sila ni Kuya Miggy na ito yung mangyayari, ganyan, ganyan. Tapos parang gumanyan ako. Tama ba?
Ano yun?
Ano yan?
Ano yan?
Ano yun?
<laughs> Correct, correct, correct. Tama, tama.
Ang galing mo, Kat!
Ito, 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 ito.
Ano siya?
Rehearsal yan.
Oo nga.
Ah, uh, ito. Teka.
Daan, ay.
Hindi, nakalimutan ko na.
Ano, ah, hindi.
Stop sign.
No, anong tawag dito? Batok?
Hindi.
Hindi.
Nakalimutan ko na. Sinabi mo yun eh.
Ilong.
Hindi?
Ano, ano, saan dyan?
Ito, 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 ito.
Dirty High Street.
Bulsa.
Mali.
Sige, ano yan?
Basketball court.
Ito yung stoplight.
Ah, sabi na eh.
May dalawang mga malaking tiyan. Nag-uusap sila sa gitna ng kalsada.
We.
Ah, eh. <laughs> Pa- sige nga, asan yung ano, asan yung chan, yung malaking chan?
Meron pa ba? Ang dami ko kaya.
Ayan o, oh, di ba? Naka, naka-side view kasi sila.
Belt, belt to lalaki.
Ah.
Ito yung belt. Belt yan. Ito yung tiyan. Malaki.
Ah. <laughs>
Suppose na naka-side view sila, malaking tiyan. Ito yung daan.
Pero pagtingin dito parang ano,
Ano pa yun?
Ay, ito na lang.
batok.
Sumigaw ka ng pabulong.
Pabulong! Ay, hindi ako makasigaw eh.
Dami ko kayang alam.
Tagalog.
Top.